Magandang gabi, araw po sa inyo mga idol. May nagtatanong kasi sa akin, mga kaibigan ko, mga kapitbahay ko lang. Tinatanong nila sa akin kung ano daw ang sign ng isang babae na mayroong gusto sa isang lalaki. Kasi itong mga kaibigan ko na to, mayroon nang nag-edad ng fifty, forty-five, thirty plus, hindi pa sila nakapag-asawa, hindi pa rin siguro nakakuha ng pagiging girlfriend or mga ano nila, kasintahan. Bago ang lahat mga idol, bago natin simulan ang ating discussion about dyan, paki-subscribe na lang sa ating channel, Nonoy Bisakol Vlog. At salamat po sa mga nagsusuporta sa aking channel, kahit sa mga content natin na hindi ganong okay. At least, na-appreciate ninyo yung channel natin. Ito po mga idol, sa experience ko lang, hindi naman tayo gwapong tao. Ang unang sign ng isang babae na may gusto sa isang lalaki, yung minsan na halimbawa, pag may kunti kang sinasabi tapos bigla siyang mag-react, tapos kukurutin ka. Yung kurot niya na parang tumatalab. Tataka ka, bakit naman na hindi naman siya ga-, hindi naman siya pinatamaan ko sa mga sinasabi ko. Pero ba't nangungurot ng ganun kalakas? Yun isang sign yun na yung babae, hindi yun galit. Galit-galitan lang yun. Kasi dahil sila isang babae, hindi nila kayang magsasabi ng kung ano ang naramdaman nila. Yan ang isang aking na-experience. Ang pangalawang na-experience ko rin, yung nagpapakyut. Nagpapakyut siya palagi, yung parang umiiwas pero pag nakatalikod, parang nakasmile. Kung mabilis ang mata mo, bakit siya umiiwas tapos parang hindi ka pinapansin pero bakit siya naka-smile? Parang nagpapakyut tapos yun yung yun yung sign na magtataka ka, bakit ganun? Pero ikaw na lalaki, bilang isang lalaki, parang ini-imagine mo lang yun na totoo kaya yun, na ano kaya, galit kaya yun o may gusto kaya yun?
Pero kung hindi mo rin titestingin, kung puro ka lang duda, hindi mo titestingin yung kanyang naramdaman sa'yo, hindi mo rin talaga siya ma, hindi mo malalaman kung ano yung kanyang nasa kalooban niya. Kaya sa lalaki, kaya po, kailangan sa ating mga lalaki, lagyan natin ng lakas ng loob ang ating katawan, ang ating isip, at saka ating puso, na lapitan natin yung babae na hindi tayo nakainom. Kasi pag lumapit ka sa babae na hindi ka nakainom, doon sa mga babaeng may mga sign na ganun, sigurado akong papansinin ka. Pag pinansin ka na niyan, kung nag-uusap kayo, doon mo na ma-determine na may gusto pala siya sa'yo. Yan po yung tips ko sa inyo mga idol, mga kaibigan kong mga hanggang ngayon ang tawag dito, gago daw gago, kagurang, tumatanda na raw. Salamat po, magandang gabi sa lahat. Good evening, good morning, and good afternoon. Salamat. Paki-subscribe and like sa aking channel, Nonoy Bisakol Vlog.